Nagpatuloy na ang matinding labanan sa Gaza Strip. Pataas ng pataas na rin ang bilang ng mga sibilyang naiipit ng dalawang panig. Bagamat napakawala ng maraming hostages, mayroong natitira at nanganganib. Ayon sa mga ulat, marami ang binihag hindi lang sa loob ng kuweba, pero sa mga bahay-bahay sa mismong syudad ng Gaza. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na lulubusin na ng IDF ang paggamit sa bombang tinatawag nilang Bunker Buster upang yanigin ang mga kuweba ng Hamas. Ito na ba ang instrumento na makapagbabago sa yugto ng labanan? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Napurnada ang talakayan ng Israel at Hamas hinggil sa dapat na susunod na tigil putukan. Nagkaroon ng pagtatalo hinggil sa mga binihag. Nais ng Israel na pakawalan ang lahat ng hostages at kung hindi, bobombahin hindi lamang ang itaas ng Gaza, pati rin yung mga sinasabing safe zones na nasa ibaba. At hindi na nga matutuloy ang inaasam na ceasefire. Sa makatuwid, mas lalo pang lumala ang pagbomba ngayong linggo. Sa gitna ng mainit na patayan at pagprotesta ng maraming bansa, nagsalita na ang mga pinakawalan ng Hamas at nagkwento ng kanilang karanasan. Pahayag na magbabago sa direksyon ng mainit na gera. Maraming nakagugulat na detalye ang lumabas mula nang pinakawalan ng Hamas ang ilang mga binihag. Detalye na gumimbal sa mga pamilya ng na-hostage at nagpagalit sa liderato ng Israel. Ano kaya ang kanilang napag-alaman? Base sa ulat ng Reuters, hindi nahawak ng Hamas ang lahat ng kanilang dinakip noong Oktubre, mga 90% lamang. Yung iba ay hawak na ng grupong Islamic Jihad at hindi kumpirmado kung papaano mapapakawala ng mga ito. Ayon din sa ulat, may mga hostages na napatay sa init ng labanan. Kung matatandaan, maraming bangkay ng mga dinakip ang natagpuan ng mga Israeli. Sa makatuwid, isa sa mga nakita ayon sa WION News ay yung bangkay ng DJ sa Nova Music Festival na dinakip ng Hamas. Sa ulat naman ng France 24, natagpuan pa ang isang patay na hostage malapit sa ospital ng Al-Shifa. Ganon din ang isa pang ulat mula sa NDTV News, kung saan natagpuan ang isa ring bangkay ng hostage malapit sa ospital.
Ito lamang yung mga natagpuan. Kaya marami ang naniniwala na may ilang hostages pa ang patay, pero hindi pa natatagpuan. Kaya may mga nagsasabi na hindi nagkasundo sa ceasefire dahil kaunti na lang ang mga nasa kamay ng grupo. Pero hindi lang nila ito binubunyag para hindi mawala ang kanilang leverage sa Israel. Subalit, hindi nila alam na ito ay unti-unting lumalabas sa balita. Ilang linggo lamang ang nakararaan nung inulat sa VOA News na natagpuan ng IDF ang mga bakas ng hostages sa loob mismo ng ospital sa Gaza Strip. Kaya yung sinasabi ng grupo noon na pakakawalan nila ang lahat ng mga dinakip, walang labis, walang kulang, kung magkakaroon pa ng karagdagang tigil putukan, ay isang kalokohan. Ang unang balak ay pasukan ng tubig dagat mula sa Mediterranean ng mga kuweba. Subalit hindi ito viable sa mga kuwebang malayo sa pampang. Marahil sa mga malapit sa dagat, bagay siguro na magbomba ng tubig at lunurin ang mga kuweba. Pero sa mga malalayo, mas maigi ang isang klase ng bomba. Bomba na inimbento noong ikalawang digmaang pandaigdig. Mula pa noong una, alam na ng lahat na may kakayahan ng Israel Defense Force na pasabugin ang mga kuweba ng Hamas. Pero hindi ito binigyan ng pansin dahil malalagay sa peligro yung mga hostages. Subalit ngayon, mukhang iba na ang usapan. Dahil sa napag-alaman ng IDF, mukhang nagbago ang takbo ng isip ng mga Israeli. Kung maraming hostages na ang patay at yung iba ay wala naman sa kuweba, baka ilabas na ng Israel ang kanilang mataas na baraha. Ang barahang tinatawag na Bunker Buster Bomb. Ano ang kakaibang bombang Bunker Buster? Libo-libong mga kagamitan, armas, pasabog at mga gamit pangdigma ng ibinenta ng Estados Unidos sa Israel mula pa noon. At lalong naging abala ang bilihan matapos ang ika-7 ng Oktubre. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, na 100 BLU-109 Bunker Buster Bombs ang ipinadala sa Israel mula sa Washington kamakailan lang. Ito ay ang bomba gamit para makabutas ng matitigas na konkreto. At ang pinupuntirya ay ang mga sanga-sangang kuweba ng Hamas na yung iba ay hanggang 30 metro ang lalim.
Binalita rin ito sa New Arab na ang bawat bombang bunker buster ay may halos isang toneladang bigat. May kakayahang magpasabog sa mga kuweba kahit makapal na konkreto pa. Nakita ang mga unang bunker busters noong ikalawang digmaang pandaigdig na ginamit ng bansang Alemanya at Britanya. Ang pinagmulan ay ang unang armor-piercing bombs na gamit sa mga matitigas na gusali at ang earthquake bombs na gamit sa mga nasa ilalim ng lupa. Ito ang sandata ng Estados Unidos sa mga kuweba ng Afghanistan at ng Iraq noong Gulf War taong 1991. Isa dito ay ang unang klase ng BLU-109, ang bombang pinadala sa Israel. Kaya kung iisipin, ito ay subok na sa matinding labanan at mabisa para pasabugin ang anumang nasa ilalim ng lupa. Paano ba gumagana ang bunker busters? Ang mga bunker busters ay hindi gaano matataba ang katawan para matulin ang pagbagsak. Aerodynamic ang disenyo para kumbaga hindi nasasangga ng hangin. Yung ibang klase ay dalawa ang warheads. Yung unang maliit na pasabog ay para lang mabutas yung konkretong pader o dingding ng kuweba. Pero yung talagang pasabog nito ay may delay ng ilang segundo para mapasok muna ang ilalim bago sumabog. Ang pagsabog sa ilalim ng lupa ay isa lamang sa ilang katangian nito. Meron pang nakagigimbal na daladala ang bunker busters. Ito ang tinatawag na underground tremors. Dahil sa ilalim ng lupa sumasabog ang bomba, ang malalapit na kuweba ay nakararamdam ng malakas na pag-uga at nagdudulot ng pagbitak-bitak ng mga konkretong materyales. Hindi man tamaan ng direkta ang isa, guguho ito dahil sa malakas na pagyanig. Ginamit na ito ng Israel noong isang buwan, pero iisa lang o dalawang bunker busters dahil sa peligro sa mga hostages na pinaniniwalaang nasa loob ng kuweba. Subalit dahil sa napurnada ang ceasefire, dahil na rin sa napag-alaman na maraming hostages ang sa mga bahay tinatago at marami na rin sa mga ito ang patay na. Ang sagot sa malaking problema ng IDF hinggil sa sanga-sangang kuweba ng Hamas ay ang BLU 109. Malaki ang magiging pinsala nito sa mga kuwebang pinagtataguan ng grupo. Magkakaroon ng chain reaction sa pagsabog dahil maraming nakatagong rocket sa mga kuweba. Ano ang kahihinatnan ng Hamas kung wala na silang mapagtataguan? Sa kasalukuyan, sobra pa sa 100 hostages ang inaasam ng IDF na mapapakawalan. Subalit hindi ito ang nais ng Hamas dahil sa hindi matiyak kung ilan talaga ang buhay pa at kung ilan ang hawak ng grupo. Siguro sa hinaharap, malalaman natin ang katotohanan. O sana naman ay huwag, pero baka sa susunod na mga araw, marami pang bangkay ang matagpuan. Siguro, malalaman natin. Anong aral ang mapupulot dito?
Saang grupo ka man panig, sa Israel o sa Hamas, ang paghihiganti ay walang kasukat at ang masaklap dito ay kahit walang kinalaman nadadamay sa karahasan. Ang buhay ng isang sibilyang Palestinian o ng isang sibilyang Israeli, ang presyo nito ay hindi nabibili ng pera o hindi kailanman napapalitan ng bagay na material. Sino man ang magwagi sa huli, hindi na nila maibabalik ni isa sa mga nasawi. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.